Maayong aga mga idol, no? Subong adlaw mga idol, ah, ari kita diri sa isa ka lugar kung sa diin ah, may nadisgrasya nga rider tungod kay nagbangking kuno ini siya kag wala niya makontrol ang iyang motor mga idol.
Buligan siguro to. Ha?
Amo nga naglupad siya diri sa kakahuyan nga ini.
Nga nabuligan siya ni di pababaw.
So kung makita nyo, ari siya bong diri sa sulod, oh. So hindi ta pwede makapalapit kay base kung kita pa ang pasibangdan kung ang matabo sa iya.
Ito nagbangon.
So ara. So may nagsululod sa sulod, no? Di subong gahulat kami sang ano no, manog rescue para mabuligan ini siya. So ari ang motor ya, ah, wasak gid, no, ang iyang uh, panguna. So ang disgrasya mga idol hindi gid mapunggan, no. Hindi gid mabalaan, no, kung saan no matabo. So ara damo dira tao nagsulod, oh. Kay gusto gid nila i-secure kung okay pa. So suno sa ato pamangkot, gapungko kuno siya kagahigda, no. Siguro ba siguro may balda yang lawas kag gapalanakat guro gapalanakit guro ang iyang lawas mga idol.
Wasak gid motor ya gali oh.
So ara kung makita nyo lang to ang motor ang iyang panguna oh, nan.
Bangking-bangking siguro.
Grabe, wala na gid, guba na gid.
Ba siguro yung mo amo na overtake.
Kakas na gid ang iyang uh, uh, mga aro, no.
Di kay
O karawasak gid oh. Ah, grabe. Oh, lantawa. Oh, grabe mga idol, hindi gid mapuslan. Tingnan sa mga rider da.
Oo.
Nga uh, hinahinay lang ta kung magbiyahe ah. Eh lantawan niya natabo sa isa naton ka uh, upod nga mga rider oh.
Nagbangking-bangking siguro.
Na disgrasya naglupad diri sa kas kasiutan. Tungod sa kadasig sang iyang padalagan, wala niya makontrol ang iyang motor. Eh gahulat kami sang rescue, no, para mabuligan ni siya dayon. Eh kaluoy lang, no. Kaluoy lang sang ini nga rider. Amo na bala tungod kay gapasikat ang kadaman sa aton, gapadayaw, padasig padalagan. Eh amo niya ang iya nadangatan diri. Kaluoy lang. Oh, padamo na sa mga tao diri oh, traffic na. Damo na sang marites nga way man sang mabulig. Ah, gusto lang nila mabalaan man ah, kag ma-check kung ano gid ang natabo sa ining uh, rider, no. Eh ari gina-atras na yung motor kay nagabot ng rescuer para mabuligan na ini nila kag madala sa ospital.
Banking.
Ari na nagabot ng ambulansya. Eh ilan na ni nga rescue, no, ilan na ni buligan para maka no madapatan ng paunang lunas, no. Ay wala ta kabalo kung ano ang ginabatyag sang rider ngayon kaya to sa sulod. Uh, gahigda tapos mapungko, eh basi may uh, balda gurong lawas eh.
Ano mga mga helmet nila.
Eh promotor ya mga idol ah. Wa gid hindi gid mapuslan gid. Di lang ini sa unan Murcia.